Agay! Magliliwan na lang ako! Mabuhay, BiPSUnistas, at maligayang buwan ng Agosto! Agosto? Ano bang meron? Ang buwan na ito ay tinaguriang Buwan ng Wikang Pambansa. Alinsunod sa proklamasyon bilang one zero four one Series of nineteen ninety-seven, layo ng pagdiriwang na maiangat ang kamalayan ng mga mamamayang Pilipino ukol sa wika at kasaysayan nito. Kaya naman, ngayong isang taon na ang nagdaan ng maisaere ang FunPILLARyan, ako si Melody Vijuan at samahan niyo ako sa bagong episode na kung saan hahamunin natin ang ating mga mag-aaral sa pamantasan kung kakasa ba sila sa ating bugtong challenge at pilipit dila with a twist. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na! Magandang hapon, Ginoo. Maaari ko bang tanungin ang iyong pangalan, antas at kurso?
Ako nga pala si Richard M. Francisco, first year in School of Criminal Justice Education. Shout out, sir!
Allen Angelo Alicando, uh, first year, bu- business.
Um, I am Maria Sofia Patrice Arsenal, twenty-one years old, from Bachelor of Secondary Education, major in English. I'm Princess Nicole Eric Bogas. I'm twenty years old and I'm from B S Ed English.
I'm Jalaika C. Solidaga, B S I S, first year college.
My name is Paquito Villamor from Biliran Province State University, Biliran Campus, S T E D.
Um, my name is Joven Ryan Velasco. I'm S M E student and third year college.
Ako po si Deborah Corpin from B S C A one A.
Ako naman si John Mark Cotoner, B S C A one A. Um, ako si Gian Carlo Diaz mula sa B S C one A.
Ngayon, maaari ka nang pumili ng isang riddle o bugtong at basahin ito ng malakas.
Number twenty-four.
May pakpak pero di, di lumilipad. Pag dumikit sa'yo, parang di ka makakalakad.
Five, four, three.
Or, aray, pass.
Sorry.
Ay ko. Kaano ko?
Oo, habang nagbibigkas ng isang Makuha, oh, habang nagbibigkas ng isang pilipit dila.
Makuha ko na dire.
Sige, taste.
Anay.
Ugh. Brother, ugh.
Palakang kabkab, kumakala, ano? Kumakalabukab, kakakalabukab. Palamang kumakal, ha?
No! God, please, no! No!
Bilisan mo.
Palakang kabkab, kumakalakupag, kakakalupag. <laughs>
Isa pa, mas malakas. Mas, mas mabilis.
Palakang kabkab, kumakalakupag, kakakalukab, <laughs> kumakalakab na naman.
Okay na yan. Maraming salamat, Ginoo.
Kahit anong ikot mo, hindi ito nauubos. Pero pag wala ka nito, umiikot ulo mo.
Sirit?
School? School?
No, sirit?
Spirit.
Meron kang consequence. Kailangan mong kainin ng kalamansing ito habang nagtatang twister.
Ano, like,
Kainin mo muna yan. At basahin mo yan ng mabilis at malakas. Mabilis at malakas.
nakakapag... <laughs> Nakakapagpabagabag kapag kinabag ka.
Maraming salamat, Ginoo. At ang tamang sagot po ay oras.
Oh.
Thank you po.
Number nineteen, um, may bibig, walang panga, may tiyan, walang bituka, may suso, walang gatas, may puwet, walang butas.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche, los antiguos dioses invocamos ahora, la obra.
Number twenty-three, tinatanong araw-araw pero hindi sumasagot. Kapag sumagot, nagagalit ka.
Sirit?
Kapag sumagot, nagagalit. Sarili?
Hindi po. <laughs> Tag-iisa po kayo ng kalamansi habang nagtatang twister. Sige po, go. Pwede lang hindi.
Sumasaway ng pasaway ang nagsasaway na sanay magsaway. Sumasa- sumasaway ng pasaway ang nagsasaway na sanay magsaway.
Isa pa po.
Sumasaway ng pasaway ang nagsasaway na sanay magsaway.
Wow! Ikaw po, ate.
Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman.
Isa pa po.
Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, ka- kumakalabukab na naman.
Maraming salamat po.
Number two. Hindi tao, hindi hayop. Pumupulop, pumupulupot sa tiyan mo. Ano to? I don't know. <laughs> Wala gud ko te, wala gud.
Siret?
Siret, siret ba na?
Oh. <laughs>
Uy, may
Habang nag-read, nag-tongue twister.
Ngumuyo, ngumunguya at nangunguya ako. Ngumunguya at nangunguya, nangunguya ko'y ng paa sa kangarding. Okay na to.
<laughs> Maraming salamat, Be.
Pag hawak mo ako, dalawa na tayo. Pag binitawan mo, mawawala ako.
Mag-isip ka.
Siya, iniisip ko. <laughs>
Mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba.
Bawal talaga.
<laughs>
Seryoso?
Okay, go.
Regine Velasquez? Dire? Oh my goodness. I cannot do this. Nagpiprito ng pitot po... Pi, pi, Nagpiprito ng put, pitong put, pitong puting puto ang pumipitong puting pato.
Okay, maraming salamat po.
Mataas kung nakaupo, mababa kung nakatayo. Siguro kung ano siya? Aso?
Correct.
Oy.
Thank you po.
Salamat.
Kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay.
Uh, manok kong pula, inutusan ko ng umaga, nang umuwi gabi na.
Ako ay malinamnam, sipit, sipit ng sinipitan, durugin ang kabahayan nang ako ay matikman.
Any guess?
Uh, kandila ba to?
Yes! Correct, ate. <laughs> Basahin mo ulit.
Manok kong pula, inutusan ko ng umaga, nang umuwi gabi na. Araw.
Tama. Tama. Ah, basahin mo ulit.
Ako ay malinamnam, sipit ng sipit, sipit ng sinipitan, durugin ang kabahayan nang ako'y matikman.
Answer.
Um, alimangot or alimasag, parang familiar si te.
Correct! <laughs> Dahil dyan, kayong tatlo yung nakatama ng sagot. <laughs> Yay!
Ayun na nga, BiPSUnistas. Kumusta na ang inyong mga dilat isipan? Bagamat ang iba ay matagumpay na nahulaan ang mga sagot, subalit ang iba naman ay nahirapan. Gayunpaman, BiPSUnistas, ating ipagmalaki ang ating wikang pambansa, hindi lamang kada buwan ng Agosto, bagkus ay sa araw-araw. Hanggang sa muli, ako si Melody Vijuan, ang inyong tagahamon para sa FunPILLARyan.
Sadyang di magmamahal.